Hi everyone! Welcome to my channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy, vibration, kaganapan for April 24, or 25 guys, sorry, 25, 2024. So, <laughs> ang tagal natin hindi nakapag-reading guys. So, pasensya na po. And para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to like, share, and subscribe guys, para patuloy tayong makakagawa ng mga videos. So, let's see. For water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. So, we have here deck. Okay, your first card. Okay, next is Seven of Cups. So, reverse ang Seven of Cups. Oh, all of you are struggling right now. Most of you. Okay. Okay, Page of Cups. Okay, for some of you, most of you, I mean, may mga kapamilya kayo ditong, it's either may sakit and siguro, this is a end of cycle, end of a difficult situation. Don't bash me, pero siguro it's time for them to rest, or hindi lang naman about to sa life, ano. It's all about also sa mga struggle nyo sa buhay, sa mga paghihirap nyo, problema nyo, pwedeng matatapos na. Matatapos na ang mga paghihirap nyo sa mga kaperahan, sa inyong negosyo. It's end of a difficult situation. So kahit na anong mga mararanasan nyo or naranasan nyo for the past few days and few weeks, ayan guys, so mag-e-end na yan ngayong araw na to. So kung hindi man matapos talaga ng tuluyan, so mababawasan kung ano man yung mga problemang dinadala nyo ngayong araw na to. So we have here the Page of Reverse. So most of you, it's sa problema sa salapi, ayan, may end na, no? Yung mga nag-i-struggle sa pera, ayan, magkakaroon na ng solutions kasi tignan nyo naman tong ating Page of Cups, ano? So may tao ditong tutulong sa inyo. Ayan, no, nakatingala kayo sa kanya. Siya yung magbibigay ng blessings or help sa inyo, sa inyong mag-asawa, sa inyong pamilya, ayan. So may tutulong sa inyo, no? Lalaki to na tutulong sa inyo, or it's either pwede rin namang babae na hindi nyo siya ganun kakilala, pero alam nyo yun, kahit na hindi nyo siya ganun kakilala, napaka-bless nyo kasi tutulungan niya kayo. So, ayan.
Tignan pa natin. Natin dito guys. Water sign, spirit guide. Okay. Meron tayo ditong riding. So, for some of you, para sa mga nagbabalak mag-abroad, ayan, may papaalis dito. It's either pamilya mo or ikaw to na nag-aantay ng kontrata sa ibang bansa, trabaho sa ibang bansa, or either hindi kahit hindi sa ibang bansa, no? Dito lang sa within the Philippines, ayan, pero medyo nga lang malayo sa inyong tirahan. So, ayan, no, nature. So, may papaalis talaga dito para sa mga nag-aantay. Kung makakaalis ba kayo sa ibang bansa, ayan, makaka-receive kayo ng tawag. Ayan na yung matagal niyong inaantay. Oops. So, meron din tayo ditong art. See? Magbabago ang buhay mo. No? Makaalis ka lang, lalo-lalo na sa mga problema, may problema sa salapi at matagal nang inaantay mag-ibang bansa. Ayan. This is your chance. This is your day. No? Para sa mga walang trabaho, ayan, matatawagan na kayo ngayong araw na to. Yan yung matagal nyo nang inaantay, guys. So, tingnan pa natin. Para naman dyan sa mga single, ayan, pwede nyo siyang makilala, no? Siguro sa trip, sa mga single dyan, sa mga trip, or pag-out of town nyo. Diyan nyo makikilala ang matagal nyo nang inaantay. So, we have here the Five of Water. Things not turning and the way you hope, not seeing the positive in a situation, crying over spilled milk. So, para sa mga nahihirapan to, no, na parang lagi na lang kayong hopeless, na lagi nyong iniisip na kailan ba magbabago yung kapalaran ko. So, ito na nga guys, may pag-ikot na dito kasi naka-reverse siya, no? May pag-ikot na dito ng Wheel of Fortune. So, ayan. Matatapos na lahat ng mga paghihirap nyo, yung mga sitwasyon, yung matagal nyo nang inaantay, pagiging single nyo sa mga matagal nang hopeless dyan. Ayan, this is your chance guys ngayong araw na to. So, umalis na kayo sa inyong mga comfort zone. Tingnan pa natin. Okay. We have here wild. So, be wild, no? Hindi ito yung wild na literal na pagiging wild, but yung isipan at puso mo kasi minsan kailangan mo talagang, alam mo yun, mag-isip ng the best for yourself, for your family, and kung gusto mo talagang maabot lahat ng mga pangarap mo, yung mga pagiging hopeless mo, no, maging ano ka, mag-isip ka ng mabuti, mag-isip ka ng talagang Mabuti para sa, hindi lang naman para sa pamilya mo, no, kundi para sa iyong sarili talaga. So, ayan guys, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!